Naaalala ng tao.
Yan.
Ang House gumawa ng panukalang budget.
Yun.
Okay? Nag-approve ang House of Representatives ng budget. Ngayon, sa budget na yon, kung titignan ninyo, nandyan lang naman, public document, pwede nyo kunin sa secretariat. Hindi nawala yung PhilHealth budget. Intact sa version ng House. Hindi nabawasan yung Department of Education budget. Intact. In fact, mataas.
Tignan natin.
Ang nabawasan dito sa House, yung Public Works budget. Okay?
Okay, let's break it down ha. Sinabi ni Congressman Puno, according to the records of the House, House of Representatives ha, education, hindi binawasan, health, hindi binawasan. Ano ang binawasan? Public Works, DPWH. Mamaya check natin yan, nakakuha akong dokumento eh. O, tuloy natin to.
Tignan niyo yan. Yan ang pinadala sa Senado. Ngayon, ang finally lumabas, na GAA, natanggal yung PhilHealth Trust Fund, nabawasan yung Department of Education, nadagdagan ang Public Works budget. Ngayon, gusto namin malaman, sinong nagpalit nun?
Yun. Puntahan natin. <laughs> Ito na gusto ko. Nag-build up ako para sa parte na to, guys eh. Alam niyo naman tayo, mga kababayan, as much as possible, dapat meron tayong ebidensya, di ba? So tinawagan ko yung kaibigan natin na may mga connections, <laughs> connections I don't have. <laughs> Oo. Eto ngayon na nangyari. Pinadala sa akin to. Sabi niya, "Coach, ito yung binigay sa akin, ikaw na bahala." Tingnan ko. Ito yung pinadala sa akin eh. Senate Committee Report number 335. Senate Committee Report number 335. November 5, 2024, mga kababayan. Ay, ay, ay. Regarding House Bill number 10800, recommending its approval with amendment. So, aaprubahan daw yung House Bill 10800. Ibig sabihin, mga kababayan, nagsumite na ang Kamara papunta sa Senado. Okay? Pinag-aralan na rin ng Senado yung pinadala ng Kamara. Okay. Ito. Committee on Finance, to which was referred House Bill number 10800, an act, ito yung GAA, okay, General Appropriations Bill, okay. Ito na.
Pure Foods!
Pure Foods Chinese Style Luncheon Meat. Safe, de kalidad. Sure good sa Pure Foods.
Sure goods! Ang sarap!
<laughs> Ito yung nakuha, House Bill number 10800. Senado. Ito yung dinagdag ng Senado, ito yung binawas ng Senado. Ito na ngayon yung Senate recommendation. Pero hindi yan ang pupuntahan natin. Hindi yan ang titingnan natin. Ang titingnan natin, mga kababayan, doon sa detalye, sa mga details. Oo, lampasan na natin yung mga pirma-pirmahan na yan. Oo. Lampasan na natin yan. Dito tayo sa committee report. Okay. So mga kababayan, konting ano lang, intro. So dito nakasulat yung departamento sa dulong-dulo, yan, no? Department. Okay. Ito yung version ng House, HB 10800. Ito yung version ng Senate. Okay, sa final version. Ano, FY 2025 SV. Ibig sabihin, Senate version. Okay. Ito na. <laughs> Senate version, ito yung sa House. Okay. Unahin natin yung sa Senado. <laughs> <laughs> Ayop ka! Oh, Senate. Senate ha. Sa version ng House, 12 billion 830 million 174,000. Okay, in thousands to mga kababayan ha. In thousands, ayan, in thousands of pesos. Okay. So ito, thousands tong huli. Okay, tinaasan nila ng 44 million, guys. 44 million 158,000. O, tinaasan nila. So, nadagdagan, ito na yung final. 12 billion 874,332. Sa House of Representatives, nagdagdag sila 9 million. Oo, 9 million. Di ko alam bakit dinagdagan. Pero ang nagdagdag na ito, mga kababayan, Senado. Okay? Kasi may version na yung ano House eh. Sinumite na nga nila yung version nila eh. So, ang nagdagdag nitong 9 million na to, Senado. Oo. Okay. Senate ang nagdagdag nito ah. Oo, yan. So, yun yung una. Oo, 44 million ah. Ganda. 44 million yan. Next. Office of the President, walang change. Office of the Vice President, walang change. Department of Agrarian Reform, walang change. DA, binawasan ng 10 billion pesos. Yan oh. Binawasan pa ng 10 billion 38 million 185,000. Grabe ano? Grabe. Galing-galing ano? Ano yung mga binawasan? Binawasan si Philippine Carabao Center tsaka si Fertilizer and Pesticide Authority. Oo. Eto nga tayo ngayon sa DepEd. Sa DepEd, mga kababayan, 748 million, a billion, 654,240. Dinagdagan ng 3 billion. So naging 75 billion, 751 billion 684,240. Kasi 3 billion 30 million lang ang dinagdag. Okay. Ito yung sinasabi ni Senator Grace Poe na inilaban niya. Kailangan mataas ang budget ng Department of Education. Naalala ko to eh. Sinabi ni Grace Poe to eh. Mataas ang budget ng education. Okay. Tapos, baba pa natin. Meron pang isa. And DepEd na pala yan. Tapos meron, baba pa natin ng konti. Ito. Tapos tabingi na yung ano. <laughs> Tabingi na yung ano, yung photocopy. Di ko alam kung bakit. DOH, dinagdagan ng 4 billion 277,000. Okay? From 273, tinaasan ng Senate, ginawang 4 billion 277,000. Dinagdagan pala ng 4 billion 277,000. So, 277 billion 995. Okay. Dito na tayo sa DPWH. Dito na ngayon tayo sa DPWH. Tingnan nyo naman ang ginawa. DPWH, 825 billion ang binadget ng House. Dinagdagan ng 106 billion 919 million 161,000 ng Senate. Laki ng dinagdag, no? Kaya pala, sila pala yung nag-insert. Kaya lumampas ito sa education budget. Kaya pala, actually mga kababayan, meron pa ako isang document dito. Pakita ko na rin sa inyo habang nandito tayo sa topic na to. Na yung changes naman sa loob ng House bago pa nila isinumite. Wait lang, hanapin ko lang. Dito yun eh. Dinownload ko rin yun eh. At binasa ko eh. Wait lang. Wait. Wait.
Ito. Ay, ito, comparative summary. Ito sa House to, internal to sa House of Representatives. Ayan oh. Internal to sa kanila. Comparative summary of 2024, 20, mali pa yung number. 2025 new appropriations. Oh, 2025, first reading. Ito yung sinabi sa NEP. Ito ngayon yung first reading, third reading. Ayan. Oh. Yan. Yan lahat yun ha. Puntahan natin yung sa House muna. Okay. Sa DepEd, mga kababayan, ito yung naging ending. Sa House, sa loob ng House, dinagdagan nila yung budget ng DepEd ng 563,476,000. Ayan, dinagdag oh. Sa DepEd yan. DepEd. Okay. Tapos, puntahan natin yung sa, so ito yung DepEd. Wait lang. Ito naman sa DPWH. Totoo ho yung sinasabi ni Congressman Puno. Binawasan ho nila ang budget ng DPWH. 73,782,965,000. Totoo ho yung sinasabi niya. Binawasan ho talaga ng Kamara. Ngayon, puntahan natin si PhilHealth. Kasi, ando naman yung ano, pinagtatalunan yung kay PhilHealth. Ayan si PhilHealth, asan na siya? Judiciary, okay, Budget Government Corporations. Ayan, wait. Crop Insurance. Ayan, PhilHealth. Ano yun? Ito, PhilHealth. Oh, ito PhilHealth ha. Ayan ha. Yung naka-green. PhilHealth yan ha. PhilHealth. Okay. Sa PhilHealth, mga kababayan, may binawas ba? Wala, di ba? 74 billion pa rin. Wala ho siyang changes. So, mga kababayan, bakit? <laughs> Bakit? Bakit? Sa House, meron. Meron sa version ng House, merong nakabudget. Yun ang tanong. Tapos dito, sa PhilHealth dito, mga kababayan, saan ba yung PhilHealth dito? Tinanggalan pa nila ng 5 billion. Ayan oh, 74 billion 431,930. Pareho ba? Oh, pareho. Oh, ito yung sa House. Ito yung sa House ha. Ito yung sa House. Ito yung sa Senate. Oh, PhilHealth. Binawasan ng 5 billion. So ano nangyari? Ang nangyari, mga kababayan, tinaasan yung DPWH budget, tinanggal yung sa PhilHealth. Saan nangyari yung pagtanggal? Sa Senate version. Sa Senate version nangyari yung pagtanggal. Tama si Congressman Puno.